Dahil sa iyong mga tingin, hubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata'y tanawin napakaganda. Di matatawaran kahit pang magdamagan ko pa tong titigan di.
I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby.
I'll do it myself.
I thank God every day that I woke up feeling this way. And I can't help loving myself, and I don't need nobody else. Nuh-uh. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too.
Ano nakikita mo dyan?
May lalaki sa bahay ng jowa mo, tol. Nakahubad.
Sige, barilin mo yung itlog.
Hindi pwede, tol. Matatamaan yung bibig ng jowa mo.
Magaling kang kupal.
Ang daming single. Gusto mo, bawasan natin.
Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. I swear to
Pangarap ko? <laughs> Ikaw.
Now!
Ikaw? Mahal ko? <laughs> Sobra.
Dinami-dami na tumatakbo sa isip ko, naiiba ka.
O bakit?
Dahil ikaw lang ang nakarating sa puso ko.
Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa.